Idi ikaw na ang panalo dahil ang sistema mo, Lolo Mets, ay bulok.
Yo, what's up mga kaulo? Kumusta po kayong lahat? Luzon, Visayas, Mindanao, sana po ay nasa mabuting kalagayan po kayo ngayong araw na to. So for today's video mga kaulo, tara pag-usapan natin to. Meron po akong napanood na isang video ng isang content creator na kung saan mga kaulo naglabas po siya ng kanyang sama ng loob o ng kanyang tinatagong hinanakit o real feelings, no? Naglabas po siya ng kanyang saloobin para sa paggawa niya ng mga video. Nilabas niya yung kanyang nararamdaman base dun sa mga natanggap niyang pagtapik, no, ni Mamita dahil dun sa kanyang mga violation o kanyang mga pagkakamali, no? So napanood ko and talagang sobrang ako'y naramdaman ko si ate dahil dun sa kanyang mga hinaing. So pag-usapan natin to after ng video na to. Minabuti kong i-cut yung video mga kaulo para hindi tayo ma-violate at hindi natin magamit yung buo at baka tayo naman po ang hatawin, no, ni Mamita. Okay? So yun, pag-usapan natin to, panoorin natin tong video na to. Ate, pasok!
Kakadismaya na po talaga. Hindi mo na alam kung ano ang susundin mo na patakaran ni Meta. Palo doon, palo dito, ni hindi mo na alam ang dahilan. Kaya ang mensaheng ito ay para sa'yo, Meta. I-translate mo ito mabuti dahil matalino ka naman. Wala na akong pake kung ang Facebook profile ko ay gawin mong non-recommendable.
So yun mga kaulo, after nyo mapanood yung video na yun, di ba? Nakita nyo naman kung gaano katapang at tahasan na sinabi ni ate yung kanyang feelings, no? Parang sa kanya, di bali nang mawala yung kanyang profile o kung ma-block, ma-ban, maano yung account niya. Basta masabi lang niya yung gusto niya. Which is si ate meron namang point talaga, no? Kahit anong gawin mong mga video, mga reels, mga upload, eh minsan hindi mo na alam kung saan ka nagkakamali, no? Gaya nung sinabi ni ate, dun sa buong video, try nyo na lang i-follow, panoorin nyo. Ilalagay ko yung link, no, para mapanood nyo, makita nyo yan. Na dun sa mga ginagawa niyang mga voice over, eh na-call out o napalo siya ron. Pero dun sa mga music, hindi siya ron napalo, no? Totoo naman, minsan hindi mo na alam kung saan ka nagkakamali. Minsan hindi mo na alam kung ano yung nababiolate mo dahil sa sobrang higpit, sobrang dami na hinihingi sa yung requirements o anong mga kailangan mong gawin. Minsan akala mo okay naman yung video mo, pero meron ka na palang nagawang mali. For example mga kaulo ha, yesterday nagpost ako nung aking alagang aso o yung dog kong si Supremo. Nagulat ako nung chinek ko yung aking dashboard or chinek ko yung aking page kung yung healthy ba.
Na-issue yung natutulog ako na nilalaro ako ng aking dog. Sabi ko, anong mali doon? Saan ako nagkamali? Paano naging masama? Ano yung masamang nagawa namin ng alaga ko, ng dog ko dun sa natutulog ako, niyayakap ko yung aso ko, nilalaro ko. Wala naman akong sinabing salita na masama. Wala namang background music. Hindi ba? Yung caption, nilagay ko lang, The Wonder Dog. Wala namang anong masama doon. Meron, di ba parang minsan, nakakalito na talaga. Kaya sinabi ni ate, wala na siyang paki. Sa sobrang pagpupuyat niya, sa sobrang pag-upload niya ng mga video na may makabuluhan, sa sobrang pagsisipag niya. At sinabi niya nga rin na nagbigay sa kanya ng daan to para makapagturong muli at hindi naman siya tamad mag-upload o gumawa ng mga reels. In fact, napakasipag niyang gumawa. Pero nasabi niya nga na ang style niyo bulok, no? Dahil nakalagay dun sa caption, nakita niyo naman. Dahil sa sobrang nagkaroon na siya ng feelings na hindi maganda dahil nga dun sa mga natatanggap niyang pagkakamali o call out nito nila Mamita, no? Sobra naman din kasi parang minsan, totoo naman, hindi mo na alam kung anong gagawin mo at anong igagalaw mo, anong pagkakamaling nagawa mo. Saan ka ba nagkulang, saan ba merong nailagay ka na mga maling caption, yung salita mo, may nabanggit ka ba? Hindi ba? Kaya ito lang mga kaulo, I advise dun sa mga content creator, no? Ito pa rin yan. Tayo ay nakikigamit pa rin. Tayo po ay binabantayan pa rin. Huwag niyong masyadong seryosohin ang gusto. Dahil ganyan ang mangyayari kapag ikaw, oh, although, hindi ako magpapaka-hipokrito mga kaulo. Lahat ng tao, lahat tayo, gusto natin gumawa ng kanya-kanyang paraan para tayo magkaroon ng pera, para tayo magkaroon ng income. Hindi ba? Lahat kailangan natin yan. Wala namang taong hindi kailangan yan. Pero syempre, kagaya nito, hindi nga natin kontrolado, no? Si Mamita, no? Hindi natin kontrolado. So, ang dapat natin gawin is i-ano lang natin, pa-enjoy lang natin dun sa natatamang panahon lang o naaayon lang na mga sandali na dapat nating bigyan ng pansin o atensyon. Huwag nating masyadong i-focus ang buong puso natin, yung puyat tayo, yung halos yun na lang yung ginagawa natin. Siyempre, pag dumating yung point na yung eagerness mong gusto mong kumita ng limpak-limpak o malaki, eh kapag ganito ang nangyari at ikaw ay nahagip o napalo, ganito ang mangyayari mga kaulo, hindi ba? So, mapufrustrate ka kasi ang feeling mo ando na, malapit na, meron na. So, ang dapat natin gawin, antayin lang natin, enjoy natin while doing these things, yung mga uploading ng mga reels na yan.
Hayaan natin dumating ng kusa. Kung merong mali, then alamin natin. Huwag natin masyado pang painitin yung ulo. Although naiintindihan ko si ate, dahil hindi na nga niya alam kung saan pa nagkakamali at bakit. Minsan talaga naman, naniniwala ako kay ate na meron ding pagkakamali etong mga ano na to, grupo. Alam niyo na kung sino tinutukoy ko, hindi ba? Kagaya ko, yun nga yung sa dog ko, no? Biglang nagkaroon ng problema. Eh, purong-puro namang ako lang yon, tsaka yung alaga ko, nangyayakap ko. Walang music, walang background noise, wala akong sinabing masamang salita. Then yung caption ko naman, wala naman ding masamang ibig sabihin. Hindi ko alam kung anong pagkakamali ng video. Nakita ko na lang nagkaroon ng issue. So, yun lang mga kaulo. So kay ate, so bilib ako sa'yo, saludo. Tama yan ate na yung sinabi mo sa dulo ng video na sana maintindihan ka. Ito ate, naiintindihan ka namin, naiintindihan kita. At ipahinga mo muna yan. Kailangan mo munang i-rest. Tama yan, nilabas mo yung sama ng loob mo kasi alam ko mahirap naman kung itatago mo yan at hindi yan malaman. Tama yan, yamong malaman nila para magulantang sila at makapagpaliwanag sila at masabi nila kung ano talaga yung nangyari at pagkakamali dyan sa mga violation na nagawa mo, na tinapik ka. Okay? So ayos yan, saludo. Napakalupit yung ginawa mo na yan. Kaya dun sa mga co-content creator, chillax lang, huwag kayong masyadong ano kung merong pagkakamali. Sundin nyo lang, nakikigamit lang tayo. Tayo ay sumusunod lang. Sila ang boss dito. Kung gusto nating tumagal, kung gusto nating kumita talaga, sumunod tayo, konting pasensya, matuto tayong maghintay. Ngayon, kung feel nyo na hindi nyo na talaga kaya at meron kayong napapansin na iba, so it's your time to decide your decision. Tigil nyo na or mag-shift kayo sa ibang larangan. Ngayon, kung feel mong kaya mong tiisin at kaya mong i-dominate, tuloy-tuloy mo lang, enjoy lang, okay? So maraming salamat. It's your boy Elmo. God bless us all. Peace. I'm out.